Question ko is, bakit ba ang Pinoy or ilan sa mga kababayan natin mahilig talaga sa latest?
I think ako, ang iniisip ko, kapag sinasabi natin bagong teknolohiya, it doesn't necessarily mean new cellphone. I don't know.
Mm.
Iniisip ko, like, kailangan natin matuto, for example, ng AI, ng ChatGPT. Sino dito nagcha-ChatGPT?
Mm.
Para siyang AI technology na dinevelop, OpenAI ni Sam Altman.
Mm.
Tapos ito nagbago talaga ng, for me ha, ng everyday life ko.
Yes. Yung pang-prompt yan yung tamang pagtanong kay ChatGPT.
Tanong ko kasi
Kahit anything under the sun, kunyari, ano yung bago ako pumasok today, nilagay ko, what is the relevant news in the Philippines and in Southeast Asia?
Mm.
Bigyan mo ako ng summary. Para hindi ko na kailangan mag-click ng sobrang daming links. Yung mga highlights na lang.
Mm.
Hindi ko sinasagot ng what?
So for me, <laughs> hindi, for me, yun yung importansya ng ano, bagong teknolohiya at kung
<laughs>
Mm.
bakit dapat lahat tayo, hindi lang kabataan.
So, ang tinitingnan natin dito is yung disruptive type of technology, yung AI, for example.
Yes.
Yung major na elevation from one technology to the next, like yung
Ngayon. Oo.
Mm.
Waze, Google Maps, so on and so forth.
Mm.
So, ito yung mga technologies na yung regular na Filipino ay natutulungan sa everyday life nila. Yun yung pinaka-importante na tinitingnan natin.
Mm.
Kasi yung mga ibang technologies din, hindi din applicable eh.